Hi guys! Magandang araw sa inyo. Namili ako ngayon sa palengke, syempre. Ito guys, mag-haul tayo ng mga pinamili natin. Unang-una ay gulay. Yung una kong binili sa palengke, gulay. Actually, ito, gabi. Gabi. Masarap to yung gata. Mahilig ako sa gata, guys. Ayan, gagataan ko yan. Gagataan ko sa susunod na araw, guys. Ayan. Masarap ng sahugan na ano guys, ng baboy. Liempo. Liempo. Pero yung iba naman, pag uso yung mga suso, suso, ano yan? Ano yan, di?
Susong pilipit or kuhol.
Susong pilipit, o di kaya yung kuhol. Nilalagyan nito, gagataan. Masarap din yun. Yan. Hilig talaga ako sa gata. So, next natin ay bumili ako ng isang pirasong sayote, guys. Kasi ang ulam kong ipaluluto natin ngayon kay partner ay yung batchoy. No, papakita rin namin sa inyo yun. Kasi syempre yung iba alam lutuin yung batchoy. Pero yung iba naman, syempre beginner pa rin. So turuan natin sila magluto ng batchoy.
Batchoy, hindi, ano yun, batchoy Tagalog yata tawag dyan.
Oo.
Kasi di ba ano, batchoy sa La Paz.
Sa Tagalog kasi guys, batchoy. Ewan ko lang sa ibang probinsya. Dito sa amin batchoy. Laman loob ba ng baboy yun? Na parang ginawang tinola. Tapos ayan, may dahon ng sili. So, ang kasama nun, syempre, bawang, sibuyas, luya, ganun. So, ito, may binili pa akong gulay. Kasi guys, syempre tumatanda na tayo. Gusto natin maggulay ba? Mahirap na yung manok ng manok. Baboy ng baboy. Yan, nagbili ako ng bawang. Ng bawang. Pang-stock. At saka sibuyas na puti.
Binili ko to sa palengke. Sa SM, mahal to eh. So, dito sa palengke, mura lang. 20 lang yata ito. So, ayan. Stock lang yan guys. Kasi, syempre, usually pag nagluluto tayo, yun ang kailangan natin eh. Bawang sibuyas. Tapos, syempre, sili. Mahilig tayo sa sili. Pangsigang at saka labuyo. Yan. Si partner mahilig yan magsopas. Yan. Yun. Kaya meron bumili kami nito. Sopas daw. Mahilig kasi siya magsopas talaga. Carrots saka ito kalahating isang carrots at saka kalahati ng repolyo. Mahilig talaga kami magganyan. Baka mamaya magsopas kami. Kasi minsan pag tinatamad kami sa gabi, kumain ng kanin yun, sopas lang. Magsopas kami, tapos ano, yun lang. Ano kaya minsan nag-spaghetti lang din kami or pansit, yun lang. Kasi ang hirap kasi pag puro kanin, nakita niyo naman ebidensya. Puro na ako bilbil. O, puro fats. So, kailangan natin magbawas ng carbo. Diba? So, bagay, carbo rin naman yung ano, no, yung sopas. <laughs> Tsaka yung spaghetti. Pero, syempre, may iba naman ba? Pero, hindi naman gano'ng karami yung, kasi iba talaga pag kanin eh, tapos ulam. Iba talaga yung kain mo talaga. Ganon, guys. So, ito, nag-stock kami lagi, guys, ng patatas. Kasi usually, mahilig kami maglagay ng patatas sa pagkain. Tsaka bell pepper. Guys, yung bell pepper, pag bumili kayo, ano, lagay nyo lang yan. Linisin nyo lang ba? Tapos, stock nyo sa freezer. Kasi minsan yung, ano, yung mga price ba nung bell pepper, minsan mahal. Minsan naman mura. Kaya pag marami kayo nakitang murang bell pepper, linisin nyo lang. Alisin nyo lang yung buto, lagay nyo sa lagay, lagay nyo sa freezer. Yun. Tapos ito, bumili kaming talong. Malamang ilalagay ko to sa gata rin. Pero ang kapartner nito ay yung spare ribs ng baboy. Masarap. Yun.
Brown yung ano ko. Nag-brown ako.
Then guys, ano, nagbili rin ako ng luya.
Tapos, ito, mga pang-stock, kamatis. Kasi dito sa lugar namin guys, yung titirhan namin, malayo sa palengke. Wala kang mabilan dito ng sariwa. Puro, ano na, madilaw. Yun, naninilaw na yung mga pagkain. Medyo malayo ito sa palengke eh. Kaya pag may pera kami, kahit konti, pinamimili na namin. Sini-stock na namin dito sa bahay, sa ref. Ito, bumili ng kalamansi. Ganun kami dito guys. Eh, pag niyaya ko yan si partner, tiyak, mamimili kami ng mga ganon. Kasi, ang hirap pag kailangan-kailangan mo, tapos wala. Nakaka-disappoint ba? Parang feeling mo pag kumain ka, hindi masarap kasi hindi kompleto. So, yun. Tapos bumili ako guys ng ano, batchuyin. Ito. Ayan o. May dugo, dugo ng baboy, puso ng baboy. Ano ba isa? Lapay.
Lapay.
Lapay yun guys. So, ayan, halo-halo na siya may konting laman. Ayan. Lulutuin namin to ngayon guys. Baka pag sobrang dami nito, baka hindi na rin kami makapagluto mamayang gabi. Kasi kung marami rin lang ito, edi ito na lang din yung ulam namin hanggang mamayang gabi. Yun, ganun ang sistema namin guys. Siyempre, nagtitipid-tipid din tayo. Hindi naman everyday Pasko. Tapos, may binili akong tokwa dyan sa magtataho. Dalawang buo. So, sabi ko kay partner, mag-ano kami, magtokwat baboy. Tapos, magsisig ba? Ayan. Kaya bumili ako ng tenga ng baboy. Sariwa naman to guys. Hindi yung processed food. Kasi yung iba kasi binibili process eh. Yung mga frozen na ba? Frozen meat na.
Hindi process talaga ito.
Frozen meat na. Kaya, ayan guys oh. Ano to? Utak ng baboy, pangsisig. Tapos tenga. Yan, tenga. Pangsisig yan. Kukuha na lang kami dito, kakapraso na lang kami dito para sa tokwat baboy. Yun guys, yun lang yung pinamili namin ngayon.
Pagkain. Ayan. So guys, sa masasabi ko lang sa aking mga pinamili, mahal ang bilihin. <laughs> Mahal ang bilihin ngayon, promise. Sa bagay, wala namang mura. Lahat mahal. Budget-budget na. Ilang araw din namin kakainin yan guys, yung mga pinamili. Ilang araw din namin kakainin yan. Tipid na rin kami dito guys sa mga binili ko. Ito. Tipid na kami dito. Ilang kami dito sa bahay. So, makakatipid at makakatipid talaga ako. Kami sa budget pagdating sa pagkain. So guys, hanggang dito na lang. Hinol ko na yung pinamili ko sa palengke. So, mamaya magluluto kami ng batchoy. Yung mga bagong magluluto pa lang yun, matututo kayo. Baka isa yan sa matututunan niyo sa amin paano magluto ng batchoy. Laman loob yun ng baboy. Tsaka dugo ng baboy. So guys, maraming salamat sa mga nagsusubscribe sa akin. Sana share niyo pa rin to, yung channel ko. Paki-subscribe na lang ako. At paki-like and share po sa lahat. Thank you, thank you so much. Maraming salamat po. See you next vlog. See you bukas, guys. Salamat. Bye.